Atin tayo ng ano ngayon mga bossing. Bible study dito sa Polanco. Sa farm ng kasamahan namin sa religious organization, BCBP. Meron akong kasama eh. Kukonvo lang ako sa kanila. Nakamotor din. Dito yung meet up namin sa may JRMSU, Katipunan. Hello sis.
Dili ra ka to?
Ha?
Dili ra ka bago ra.
Bago ra?
Nagkakapot sila ito. Ato sa kita lagi.
Ah, okay. Let's go. Chill-chill lang tayo. Ah, dito liliko sa may ano, punta. Osmeña Road. Puro pala yan dito mga bossing eh. Pero lawak no. Magkabilaan. Tapos kakaliwa dito. Nakapag-bike na rin ako dito eh. Liliko pa ata dito. Bandera Elementary School. Ito nga yung main road na. Nakaraan dito ako pumasok eh. Oh, pasok dito. Mukhang dito na nga. Sila ata may-ari nito. Mukhang dito nga. Kano bro, kalamansi. Tambukan no? Kalamansi. Hi sis. Magbantay man, wala man may kuan.
163 man ko no, 163. Oh, 163.
Wala man may kuan, bantay basta Domingo.
Dugay man ko. Dungan mi.
May hapon bro. Oh, bro Alan. Brother.
Pakuha sa makina, no? Kana bro, may mugkuan bro, musala sa mga bato.
Pagbutang ana, raw pamanggod katong river mix. Napay dagko kayo na ibalas. Paghagbong, upat siya ka klase. Halimbawa kani pinakadagko didto sunod.
Ah, okay.
Dayon ang balas na pinakalas nga balas na hagbungan.
Ah, diri mo saka bro, no?
I-wash na dai siya diri sa ibabaw daan. Anay tubig. Mo na ni result niya bro kana.
Kani, kana.
G1 P size.
Nindot.
So, ang operator ano nasa taas? Kay may ato.
Ah, mag-wash tubig.
Alright. Ginabi na kami mga boss. Dami talagang ano, kalamansi oh. Hanggang dun yan, hanggang dulo. Ayan, nandiyan pa sila. So, ayun na nga. Natapos yung aming fellowship siguro mga 7:30. Tapos kumain pa. Tapos kantahan. May konting inom-inom pero hindi masyado. Konti lang talaga. Hindi masyadong halata eh, no? Bigla na palang liligo. Sana hindi ako mawala. So, yung isang member ng BCBP, yan yung negosyo niya, gravel and sand. Bale yung gravel and sand niya, medyo malawak yung area. Tapos yung mga gilid, tinaniman na niya ng mga kalamansi. Ang daming kalamansi. Yun, 3 years pa lang yung business niya. Mukhang positive. Maganda yung ano, tawag nito, yung takbo ng negosyo nila. Ang dilim naman dito. Parang nakakatakot ah. Sana tama itong binabaybay ko. Alas 9 na. Tanong tayo. Sir, padong Katipunan? Punta, ha?
Wala ka, boss.
Okay.
Tipunan.
Wala na pod.
Wala.
Unang kanto. First ka, unang kanto dire, wala na. Ato, dahil wala.
Oh, pawala rin, boss.
Sige. Okay. Salamat! Mabuti helpful sila. May disco dun ah. Minus og suga. Pero meron naman mga bahay. Parang hindi ako dumaan dito kanina.
Dito na tayo sa highway. Kaliwa tayo. Petron. Tama naman yung sinabi niya. Thank you kuya, ang bait mo. Let's go. So I guess mga boss, hanggang dito lang yung vlog na to. At malapit na rin ako sa amin. Nasa Katipunan na tayo. Tambo. Again, this is Sir God. Ingat po tayo lahat. Keep safe, ride safe, and God bless us all. Bye-bye.